Good morning. Pag alas diyes na ng umaga, kabyahidor. So, nag-relax muna ako dito, kabyahidor. Kay dinalaw ako ng antok. Naantok ako <laughs> habang nag-drive. Kahit anong TikTok TikTok natin, talagang dumalaw talaga ang antok. Kaya dito tayo sa labas, naglakad-lakad. So pakita ko lang sa inyo na view dito, yung kahoy nga ko. Laki talagang gamit ng kahoy, oh. Akasya. Laking gamit ng kahoy, kabyahidor, no? So, galing tayo dyan. Ang pinakadulo, Tapaz, Capiz, Calinog, Lambunao. Tapos ngayon, punta tayo dito sa Janiuay, Iloilo Province pa rin. So, ganitong buhay natin, kabyahidor. So, napaka pagod, no? So, kinakailangan natin mag-stretching muna dito habang nakatingin tayo sa malayo. Tingin tayo sa kalangitan. So, para mawala to antok ko. Pag hindi to mawala, aw, itulog ko, itulog ko na talaga ito. Alas dos y media kasi ako nagising kagabi, o kaninang umaga, kabyahidor. <clears throat> So, late din ako nagtulog kagabi. Kasi long distance drive ang ano ko kagabi, biyahe, o kahapon. Carles, malayo din, three hundred plus kilometer din. Kaya gabi na ako nakauwi. Ngayon, long distance drive na naman, Capiz. So, tatlong oras lang siguro ang tulog ko. Kaya ito, dinalaw na ako ng antok. Ayoko naman matulog kasi gabi na naman ako makauwi. Pero kung hindi ko na talaga kaya, matutulog tayo. No? Hindi naman pwede i-ano natin, pilitin natin ang hindi kaya, di ba? Lalo na kay may edad tayo. Whew, sarap ng hangin dito sa probinsya sa Iloilo, mga kabyahidor. Itong kahoy nga sinisilungan ko, maganda kay mayroong kahoy dito. So, maraming salamat, mga kabyahidor. Thank you for watching.